Sino may gusto ng negosyo? Sino may gustong matutong gumawa ng puto, longganisa, tocino? Siguro pamilyar kayo sa aking mga sinasabi. Iyan po ang pinag-ugatan ng lahat kung bakit tayo tinawag na livelihood queen, kung bakit tayo tinawag na trabaho queen. Sabi nga po ni Konsehal Randall, buong tapang ako humaharap sa inyo rito, ang taong may resibo. Sa dami ng nagawa, sa dami ng binigyan ng trabaho, sa dami ng programa, iyan po ang maipagmamalaki ko. Kaya po ako'y humaharap dito sa inyo ngayon. Mahal na mahal ko po kayo. Hindi po biro ang pinagdaanan ng inyong konsehala. Ito na po siguro ang pinakamahirap kong laban. Napakahirap palang bumalik. Alam niyo po, isang aral sa mga may gustong tumakbo, lalo na kung babae. Ay, di pala. Sa mga may gustong tumakbo, kung alam ko lang, nag-asawa ako ng letter A ang apelyido. Napakahirap po na laging huli. Letter B. At pati sa bunutan, lagi pa rin ako huli. Pero hindi bale po, dahil hanggat may nakikinig, hanggat may naniniwala, mahal na mahal ko po kayo. Maraming maraming salamat po. Marami tayong struggles, marami tayong mga issues and concerns, maraming naninira. Pero lumalabas din ang katotohanan. Nakatayo po ako sa harap ngayon at kailanman hindi ko po iiwan ang Team ONE Guiguinto. Dito po ako nagsimula at pasasalamat ko po ng marami sa ating Congressman Ambrosio Boy Cruz sa pagbibigay muli ng tiwala sa akin. Dahil kundi po sa inyo, hindi po ako makakapagsalita ulit sa ganitong entablado. Marami po tayong nais gawin. Hindi ko lang po alam kung bakit maraming fake news. Pero narito ako ngayon dahil gusto ko lamang magsilbi sa inyo. Gusto ko lamang paglingkuran kayo. Hindi ba alam nyo na wala akong asawa? Kaya gusto kong paglingkuran kayo na parang aking asawa at mga anak. Dahil sa huling yugto ng aking buhay, ibubuhos ko ang aking kaalaman, ang aking eksperyensya, ang aking mga natutunan para maging Kabahagi, ano, para mapagtagumpayan lahat ng pangarap ng ating Congressman Mayor Ambrosio Boy Cruz dito sa ating bayan. Kaya naman po ang inyong nag-iisang Lucky 13, kailanman po hindi nagbago. Ang sabi nila, kapag magaling, sa Guiguinto nanggaling. Ang gusto kong marinig po sa bawat labi nyo, dahil ang inyong pang-abang lingkod bilang kaisa nyo sa kabuhayan, ang may hashtag na lahat may trabaho, hashtag lahat may negosyo, hashtag livelihood pa more, iyan po ay hindi natin bibitawan. Bagkus paiigtingin pa natin. Dahil ang gusto natin kapag tinanong ang taong bayan ng Guiguinto, dapat kapag taga-Guiguinto, buhay na buhay. Dahil tuloy-tuloy po tayong bibigyan ng asensong kabuhayan ang bayan ng Guiguinto sa tulong ng Team One Guiguinto. Kaya naman sa aking sinisintang bayan ng Guiguinto, mahal na mahal ko po kayo. Ang iyong Lucky 13 sa bayan ng Guiguinto, mabuhay ang bayan ng Guiguinto! Mabuhay po tayo lahat! I love you all!
Maraming salamat.